Hi, good afternoon. Nginhas ta. Unsa may sa itong kwaon? Bat? Way back before, yung kabataan, elementary, high school, dito talaga kami, ito talaga yung takbuhan namin after school. Tapos, ang tawag doon sa ano, manginhas mi. Tapos, may mga sari-saring shell makuha. Sari-sari, let's say, aninikad, bungkawil panagsa, buta-buta. Basta sa pwede lang nga masabaw. Enjoy na. Tapos waki. Tapos dinhi naa mi mga bat. Mo lagi ka nabasa. Naa pay daghang ko ano, crabs. This is the overall view. Yung barangay. Tapos ito, nakaaliwalas pa ng ano. Ito yata yung 2:30 trip na ano, biyahe from Consuelo to Danao. Di ba nakakaano, nakaka-relax tignan. Mamaya magtampisaw ako sa tubig. Dati, yung mataas na bakod na yan, yun ang tinatawag namin dati na pantalan. Diyan dati dumadaong yung mga pambot na pampasahero from Danao to dito sa lugar namin. Pero nung na-privatize na yan, forbid na talaga sa lahat ng ano. Lhuillier nga palang magmamay-ari niyan, yung malaking bakod na yan. Napaka-white, ano. Actually, white sand din naman ito. Oh. Napakalaki pa ng sandbar. Yan siya, oh. Kaso nga lang, medyo hindi sinwerte kasi hindi ko natignan yung kalendaryo na low tide pa pala. Tapos ito siya, oh. Tapos yung merong floating cottage, siguro tapos ng oras nila o di kaya pauwi na yung nagrerenta niyan. Aahon na sila. Yan, hinihila na ni Kuya.
Ikot-ikot ako pero wala akong makita ano, kahit anong lamang dagat. Siguro nagbago na siguro ang panahon. Low tide nga lang. Ayan pa yung pouch ko. Yan na. Di ba nakakaano, nakaka-relax talaga sa ano, sa isip ng ganitong klaseng ano, saya ka na. Napaka-simple life. Napaka-presko ng hangin, napakatahimik. Parang mabibingi ka na sa sobrang katahimikan ng kapaligiran. Lalo na to pag pa-sunset, ay naku po, yung boses gangis na lang ang maririnig natin. Lalo walang masyadong, wala talagang activities sa mga panahon na to dito sa amin. Medyo magbibibo lang to minsan pag para palapit yung festa namin, which is May yung festa namin. Pero after that, ay naku po, malabo na talaga. Yan na. Gusto ko mang maligo pero napaka ano na, magtampisaw ko, ganito kababa ang tubig, di ka mai-enjoy, para tayong ano nito, para tayong pato nito. Anyway, salamat po.